Hila dyan, yung ano, second pin.
Yun na.
Sa puso ang ganso! Sa puso!
Hmm.
Bango. Utok.
Wala reject na. Pero may gubot.
Yan ang pinaka kuan na pagganso.
Pinaka-perfect.
Perfect.
Thank you. Gulo na. Tay, bahayan ko pa naman yan. Hala.
Hop, hop. Mamaya, okay lang ba pati akin dito?
Ah, wala naman yan.
Kol, perang kutsilyo mo, Kol. Taro na to ni Kol.
Next.
Oo, call. Call.
Next. Ano ka, George? Lapit na yan.
Sunog na, oh.
Taga pura sa taga kasog. Kasi natin mga anak dito na yan.
Saan kaya dito na aking ano, mahiwagang ano.
Ito pare.
Mahiwagang salamin.
Yan ito pare. G. G.
Tang ina, bida. Hirap na ito.
Ay, ayan. Mas marami pa nga yung <laughs> nakaraan dito, lambat-lambat.
Mahirap na ito tanggalin. Ano lang, pag nalaglag itong buhay ko.
Pabira parts. Kini. Malaking problema ito ng ano, lungsod. <laughs>
Kol, tanggalan na ni Kol.
Sa'yo to? Sa'yo to?
Oo.
Oh, hindi. Sa akin yan.
Malaking problema ito ng lungsod.
Kaya yan. Sige.
G.
Kanya-kanya na kailangan ng nylon. Yan, hilahin mo yun, Col. Hilahin mo dito. Oh, yung.
Ito, di ko ito bibitawan. Pag nabitawan ko ito, di ko na makita ang dulo nito.
Bay lang ako, Col.
Sunog na naman, oh. Sa akin ito ay.
Ito, yung nahila dyan. Yung ano, second pin.
Yun na.
Sa puso ang ganso! Sa puso!
Hmm.
Salat hagi! Bumawi!
Oh, tanggalin yung gas at malaki ang kwan.
Yun.
Lalaki ang...
Yun.
Hagi, hagi, hagi!
Nawala na rin ako na ako ng
Oh, lusot na ito ba? Oh.
Ito, pang na.
Oh, success.
Tapos na.
Huh? Hindi ba si ano, Sir Unad. Lutang man ito bakit sasapay? Iba yata nakasapay nito ah. Maya, maya.
Tunay.
Ay.
Agoy, dugang-dugang sa poryo. Pa, pa. Wala. Bango. Utok.
Wala reject na oh. Pero may gubot. Panibagong ano naman yan ni Kapitan. Sa barangay.
Tangina, pag ganito naman palagi taga-arriba.
Tulong, tulong mga biwas. Putol naman.
Sa may napina ni kay nagsuot din eh.
Ha?
Ah. Two down.
Silok na ako.
Iya din tayo.
Ano ka na naman? Iya na po mo. Yan, pagdito mo sa bungal.
Ha?
Paramdam na.
Oh, yung ako nagbuhat.
Yun yung tirada ni
Prito yung kinain? Ta grabe ang kinain, no?
Oh, prito.
Mga isang kilo ba? Halo-halo?
Kinain yung hulap ni Junrel.
Oh, ay, may tinik oh.
Prito man yun.
Prito nga yan.
Prito nga.
Eh, wala, prito.
Daing man to.
Tayo na.
Patay na. Lo, kabungol.
Hipo pa.
Ay, hula ko kanina, oh.
Pre, pre, pasok ka pre.
Yung bulad.
Ito, may hipon oh. Naway prito.
Oh, naglam siya. Gumawa na ko pa.
Yung isda nila doon sa uli, paribo na.
Ay, parang damuhan ko.
Sino pa rin?
Yeah. Hindi mo na kaya.
Sino ba nira pa rin?
Yung mga ribo na yan.
Oh, ano na ito?
Yung sa kanila. Kuyong.
Kaya ni Mami Sara.
Laki. Exit yung nakuha ko kanina.
Malaki yung kuno natin.
Ha? Pinggan? Ayun o.
Prito. Ayun si babaw ni. Prito. Prito ba? May kaya rin yun. Ah, kita ang kampo ko nila. Tahan. Tabuan mo. Uy.
Busi.
Dugo. Laway, laway.
Awe, tabo.
Oh, tabo.
Sig traitahan. Di mo ubos-ubos ang hulak na yun, oh.
Kakabit
Grabe ang takaw, no? Lahat ng hulak natin siguro sinimot.
Ah, prito niya nga hulak. Awa.
Prito, sakay.
Prito niya nga hulak.
Tuyo.
Junrel. Oh. Adi, maprito nga tatuyo. Hindi ka ba pila diyan? Parang tumali na lang.
Sabi niyo, prito ko yan.
Prito ko yan pala.
Prito ko.
Prito ko yan. Ganda ganito, ah, kol, prito.
Huwag mo kayong maingay. Ingay-ingay nyo ay.
Prito.
Big ayan. Maiksi lang katawan, no?
Hindi lang sinama, sinama ang pain.
Bulldog.
Sinama pa, malalaman talaga. Ubo.
Kaya daw kumain ng bato ko.
Kaya kulo ka na inaw, kulo. Inaw, wadad ko ako. Ya.
Rini?
Oh.
Naman ko ng kalbutong ko.
Ang kana sa lalong, oh, sa ubos, eh, babaw.
Apat na piraso. Puro big eye. Ito masarap, oh.
Isa na lang pare.
Isa na lang. Oo, sa mga tao. Di ba rin tayo ka-vloggers? Di natin nakuha ng video yung pagtalsik ng pulunan, no? Tinamaan si Partner Onad sa likod.
Ganun tayo isda. Isda yan eh.
Tumalsik ang pulunan ko. Ayaw pala ng pusit. Gusto bulok na tulingan.
Ulap.
Hilab na tulingan.
Oh, nanga. Nanga yan ito prito.
Ayun.
Ay, nakado ka tiyo prito.
Hulak kasi kang hanap.
Dulas sa bayan ba?
Ha?
Dulas kayo.
Pag hindi, meron itong pag-isa na. Eh. Makapag-isa ka din.
Ah, kasaw na oh.
Ano, ano basta, sabi wala.
Yan ang hinahanap.
Ano na lang yan? Sabi mo wala, ano meron ba? Basta oh. Yan ang mga dumalaga. Mga pula, di na mainit. Ang dumalaga, lumabas na, di na mainit ay. Dito ka. Sa kabila. Dito ka, pre. Para. Dito ka. Sa baba. Dito ka. Diyan, diyan.
Laki-laki yan.
Taas masyado, baka madulas pa. Bigay din.
Bigay din to.
Sabi mo kaya, bigay din, madulas. Ah, baka na. Lubot. Three, four.
Kulas.
Laki ba ang bigay yan? Bigay sa pala yun. Malaki bibigay.
Ha? Yan ang pinaka kuan na pagganso.
Pinaka-perfect.
Perfect.
Thank you.
Ayun naman, thirty-five.
Yun. Ha.
Hmm.
Hindi ba tayo sa timbang bigay?
Whew.
Okay na lang.
Thank you. Kaisa din.
Kaya pumayag ko dito.
Parang sinukat ang laki ba? Parang sinukat no? Puro parehas.
Kaya, ganyan ka lang.
Nuibe.
Katong lima ka buk nga lahi. Lima ka buk nga. One ba?
Bentahan na eh.
Pentahan.
Parang sa atin yung laki eh.
Parehas.
Mamalit yung kay Mal.
Hindi pa mga ka-vlogger to. Payaw ito ni Kapitan. Sarili niyang ano ito, payaw. Ariyahan ito sunod araw. Parating na yung tinawagan niyang Pangulong, si Kirby Mader, yung kakumpanya ni ano, Kirby five. Grabe ang gipaw ng ano, tulinganin tapos galunggong. Paikot. Grabe lawak, nandun ang payaw ho, malayo. Pero ang gipaw hanggang dito. Ano? Ah, pakagipaw. Papariyahan niya ito at baka mawala na naman yung laman, tapos nangalagot ang mga payaw dito at may mga Taiwan dito nagkikitang. Mga Taiwanese napasok dito. Pag nakasabit yung kitang nila sa payaw, pinuputol nila yung lubid. Yung mga kasamahan namin, mga taga-Dinahican na may private din, nangawala ng mga payaw. May mga Taiwan na nakasabit na nylon, nylon, mga kitang ng Taiwanese. Nagipaw oh. Sabi, hektarya. Tulingan, yellowfin, galunggong, salmon. Kumplito itong laman. Dito rin nahuli yung mga bigayan na malalaki ng mga kasama ko. Ayun ang huli natin, no. Rentahan siguro yung nabigay.